Ang kalabasa ay isa sa pinakamasarap at masaganang pagkain ng kalikasan. Hello mga higala, ang ating video ngayon ay tungkol sa kalabasa, kung ano ang mga benepisyong makukuha natin dito. Ang halaman ng kalabasa ay gumagapang or vine at nagbubunga ng bilugan at may madilaw na laman. Ito ay pinakilala dahil sa bunga nito na karaniwang gulay sa bansa. Namumulaklak ito ng dilaw at madaling tumutubo sa maraming maiinit na lugar kabilang sa Pilipinas. Ang iba't ibang bahagi ng halamang kalabasa ay maaaring may benepisyo sa kalusugan. Ang halaman ng kalabasa ay may taglay na carbohydrates, steroids, protein, at amino acids. Ang bunga ay mayroong fat, pentosan, at protein, mayroon pa itong vitamin A at B. Ang buto ay mayroong fixed oil at idstein. Mayroon ding cucurbitin, carbohydrates, saponins at flavonoids, makukuhanan din ng zinc ang buto nito. Ang mga tangkay at bulaklak ng kalabasa ay mayroon namang mga mineral na calcium, phosphorus, at iron. Ang bunga ay karaniwang gulay sa Pilipinas kung kaya't maaari itong isahog sa ilang mga putahe upang makukunan ng benepisyo. Ngunit maaari din naman itong patuyuin, pakuluan, o ipampahid sa balat. Ang buto naman ay may langis na makukuha sa buto ang kadalasang ginagamit sa panggagamot. Narito ang mga sakit at kondisyon na maaaring magamot ng kalabasa. 1. Pagtatae. Ang katas mula sa bulaklak ng kalabasa ay maaaring gamitin para maibsan ang nararanasang pagtatae. 2. Bulate sa tiyan. Ang impeksyon ng tapeworm sa bituka ay maaaring magamot sa pagkain ng sariwang buto ng kalabasa. 3. Kagat ng alupihan. Ipinangtatapal ay kagat ng alupihan ang dinikdik matangkay ng kalabasa, dinudurog ito hanggang sa lumabas ang katas at saka ipapahid sa apektadong bahagi ng katawan. 4. Nanunuyong balat. Ipinangtatapal sa tuyong sa balat ng laman ng bunga ng kalabasa. 5. Pamamaga ng inflamasyon. Kinakain din ang sariwang buto upang humupa ang pamamaga sa katawan. 6. Pigsa. Ang laman ng bunga ng kalabasa ay ginagamit na pantapal sa mga pigsa sa balat. Ang gulay na ito ay masarap gawing ulam na maaaring lutuin sa pamamagitan ng pag-steam, gisado, at sinabawan. Ang kalabasa ay madaling itanim at mabilis itong dumami. Ang kalabasa ay may iba't ibang klase, hugis, sukat, kulay at texture. Ang salitang kalabasa ay nagmula sa salitang Narragansett Native American na Askutasquash na nangangahulugang kinain ng hilaw. Ito ay dahil sa maraming uri ng kalabasa tulad ng zucchini na maaaring ligtas na kainin ng hindi luto. Ang mga kalabasa ay hindi lamang makukulay na palamuti o sangkap ng mga panghimagas, ito rin ay may benepisyo sa kalusugan gaya ng mga sumusunod.
1. Panlaban sa oxidative stress. Ang mga antioxidant sa squash ay maaaring gumanap ng isang mahalagang papel sa pagbabawas ng oxidative stress. Ito rin ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa kanser. Ang vitamin C at beta-carotene na matatagpuan sa squash ay maaaring makatulong na mapabagal ang pag-unlad ng macular degeneration. Maaari din itong mabawasan ang mga panganib na kaugnay ng pagkawala ng paningin.
Kana bunga eh. Wala pa jud dako.
Ang dilaw na kalabasa ay naglalaman ng mataas na konsentrasyon ng beta-carotene at lutein.
Dako na jud siya.
Ang beta-carotene ay isang antioxidant na tumutulong na protektahan ang iyong katawan laban sa pinsala mula sa mga pollutant at mga kemikal na tinatawag na free radicals. 2. Maganda para sa puso. Hindi matatawaran ang benepisyo ng kalabasa sa malusog na pagtibok ng iyong puso sa pamamagitan ng taglay nitong masaganang supply ng carotenoids. Ang mga carotenoids ay isang klase ng natural at fat-soluble pigments na pangunahing matatagpuan sa mga halaman. Mayroon silang potensyal na antioxidant biological properties dahil sa kanilang kemikal na istruktura at pakikipag-ugnayan sa biological membranes. Sinusuportahan ng mga epidemiologic studies ang hypothesis na ang mga antioxidant ay maaaring gamitin bilang isang murang paraan ng pag-iwas sa pangunahin at pangalawang cardiovascular disease or CVD. Maaari din itong makatulong sa A. Pagbabawas sa mga partikular genes na nauugnay sa sakit sa puso. B. Pagpapababa ng presyon sa dugo. C. Pagbabawas ng pamamaga. 3. Pambalanse ng blood sugar. Ang banana squash ay tradisyonal na ginagamit bilang hypoglycemic treatment sa hilagang kanluran ng Iran, China, at Mexico. Ito ay napatunayan ng mga mananaliksik sa Iran na pinag-aralan ang benepisyo ng kalabasa, partikular na ang banana squash sa pagkontrol ng blood glucose ng mga pasyenteng may malubhang sakit na diabetes. Ang pag-aaral, na inilathala noong 2018, ay nagpasya na ang powdered banana squash ay isang mabilis at epektibong paggamot para sa mga pasyenteng may malubhang sakit na diabetes. 4. Panlaban sa kanser. Napakarami ang benepisyo ng kalabasa sa kalusugan, lalo na ang mga varieties tulad ng zucchini. Naglalaman ito ng maraming bioactive compound na lumalaban sa kanser. Ginawa nila ito sa maraming paraan gaya ng A. Panlaban sa mga genotoxin o mga nakakalason na ahente na pumipinsala sa mga DNA molecules at nagdudulot ng mutasyon at mga tumor. B. Lumalaban sa mga cytotoxin o mga compounds na pumipinsala sa lahat ng mga cells.
Gamay.
C. Pag-trigger ng programmed cell death sa mga nasirang cells na maaari sanang maging cancerous. Sa kabila ng napakaraming benepisyo sa kalusugan ng kalabasa, ang ilan sa zucchini at yellow squash na lumago sa Amerika ay genetically modified. Ang GMO squash ay umabot sa humigit kumulang 12% ng summer squash na binibenta sa US noong 2005.
Karamihan sa mga GMO varieties ay kinabibilangan ng green zucchini, yellow straight neck, at yellow crookneck squash. Ang kalabasa ay hindi lamang pampalinaw ng mata kundi marami pang mga betamina ang nasa loob ng dilaw na kalabasa na makukuha sa pagkain nito. Karamihan sa mga Pilipino, kahit hindi kumain ng gulay ay kumakain ng kalabasa. Isa ito sa mga gulay na nakalakihan na nating kainin dahil isinasahog ito sa mga paborito nating ulam gaya ng pakbet. Disclaimer lang, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman, subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguruhan. Hindi makapagbigay ang pinagkukunan ko nito ng katiyakan na ang mga ito ay epektibo sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana.
Kana kana oy. Wala pa jud dako. Dako na jud siya.
Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.